Ayan po, gagawa tayo ng Chinese tea. Ayan, ito ang asukal. Ayan po ang ihalo ko, sugar. Slav sugar golden. Ito ang mga, ewan ko ba, damo-damo to sa amin. Nas uma ba? Mga gunahon, kana siya. Ana. Itong mga bulak-bulak na to, asa din bulakan ni, buhak man siguro sa tulangan ni siya. Ewan ko, bulaklak to, oh. Yan, gawin ko ng Chinese tea. Ganito sila. Yan, oh. Dami kong hugasan. Ayan. Kasi marumi. Ito. Para ihi-ihig iro, bulak sa ihi-ihig iro. Buton sa bulak sa chrysanthemum. Ito ang chrysanthemum. Ayan, chrysanthemum flowers. Ayan. This is the umpacha. I don't know what in, ewan ko ano itong pangalan nito. Ayan, oh, bulaklak. Yan ang aking gagawing Chinese tea. Chrysanthemum na flowers. Ayan, dry. Yes, the, ano to, yung mga ihi-ihi iro, bulaklak na. Tapos, ano, hugasan natin ng maigi, guys, kasi ang daming buhangin. Kasi pinulot lang yata to sa lupa. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Oh, daming buhangin. Oh, my God. Ayan. Saka, sandali. Naka-ano na po tayo, guys. Herbal. Ayan, nakadalawang hugas na po tayo diyan, guys. Tatluhin natin kasi dami siyang, ano, dami siyang buhangin. Ayun to, oh. Ewan ko anong damo ito. Damo. Five medicine to, five. Five klaseng medicine, ay, herb. Yung mga ano yata ng duldul ito, bulaklak ng duldul. Ayan. Tapos, ihi-ihi og iro. Sa damuhan to kinukuha sa Pilipinas. Ewan ko kung nakakakita kayo dyan ng ganyan. Okay. Hugasan pa natin ulit dahil ang dumi. Ayan o, ang daming buhangin. Ayan na guys, kumukulo na. So, ihulog na natin ang ating herbal Herbal tea. Herbal tea. Five klaseng herbal tea po. Ayan. Chrysanthemum, mga ugat-ugat ng mga, ewan ko, mga damo. Ayan. Basta, mahilig kasi yung mga amo ko. Ewan ko to, ewan, ito, bulaklak yata ng doldol. Sis Bless, ayan na, oh, bulaklak ng doldol. Alright. Alright. Ayan na po. Yes, okay. Then next po ang asukal. Next po ang asukal. Itong klaseng asukal natin, guys. Yan ang dapat ihulog sa Chinese herbal tea. Thank you so much, guys. Salamat po sa inyong pagsama sa aking paggawa ng herbal. 5 pieces herbal. Oh, ayan. Thank you so much. Kumukulo ng ating ano. Antayin na lang natin ng 45 minutes. So, hindi ko na antayin pa na maging 45 minutes kasi mahaba na po. Maraming salamat. Naka 4 minutes and 10 seconds. Goodbye. Thank you for watching. I love you.